Tapos, wala tayong iisipin. Kung hindi, ang magbilang hanggang 5 minutes. Habang nakapikit ah. Tapos, wala ka dapat iisipin. Sobrang kalmado ka lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Ngayon, Mikay, walang papasok sa isip mo. Wala kang iisipin. Pero kung may pumasok man sa isip mo, pabayaan na lang natin yun.
Mapaghahalataan.
Ayun, parang ako, kagaya ngayon. Nasa isip ko parang nakaayos daw ako ng suot. Maayos na porma, hindi yung ordinaryong porma. Yung parang pangkasal. Tapos, ayun na yung bride ko.
My gosh!
Naglalakad na siya papunta sa akin. At sobrang napaka masyadong maganda.
Tapos?
Tapos, tataas ko na yung belo niya. Tapos, pagkataas ko,
Ano ginagawa mo?
inaayos ko yung bangs niya.
<laughs> Sira. Loko-loko ka talaga eh, no? Alam mo, ang bata-bata pa natin. Kasal na agad iniisip mo. Doon na nga tayo. Ano-ano pa naisip mo eh.